Brigada in the heart of changing lives. Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M. Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the new Filipino time, alas sais na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News F M Manila. DriveMax. Umaangat, umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi.
Hinihinalang balakang ng tao, kabilang sa mga buto na na-recover sa Taal Lake. D I L G, tiniyak na walang sacred cows sa investigasyon. Binabantayang L P A, ganap ng Bagyong Crising. Sama ng panahon, may tsansang maging severe tropical storm ngayong linggo. Vice President Sara Duterte, handang harapin ang kanyang impeachment trial. fifty percent discount naman sa pamasahe sa mga tren ng mga senior citizen at P W D. Inilunsad ni Pangulong Marcos ngayong araw. Gilas Pilipinas Women's, napataob ang Lebanon sa FIBA. Pambato ng bansa, pasok na sa World Cup qualifiers. At Phil-Am singer na si Jessica Sanchez, nakuha naman ang Golden Buzzer sa America's Got Talent.
Drive Max Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Drive Max Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News of Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po tayo ng Miyerkules, July sixteen, twenty twenty-five. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Drive Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, isa umano sa mga butong na-recover mula naman sa Taal Lake ay posibleng mula sa balakang ng tao. Kabilang ito sa anim na buto mula naman sa kabuang siyam na isa na posibleng nagmula sa tao, batay po yan sa paunang pagsusuri. Brigada Cath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mas madali sanang matukoy kung buto ng tao o hayop ang mga na-recover sa Taal Lake kung ang mga ito ay nasa pristine state o maayos ang pagkakapreserba. Ayon sa P N P Forensic Group, dahil matagal na nababad sa tubig ang mga buto, nagkaroon na ng pagbabago sa structure nito kaya't nagiging hamon ng pagsusuri.
If uh, yung ating bones po, uh, supposedly ay na-preserve siya in pristine state, mas madali po yun. Pero kasi may katagalan po nababad, so may uh, changes na sa bones. Uh, may, kaya nagkahalo-halo pa nga po eh. Siguro may undercurrent doon, kaya nagka-mix up sila.
Kaya hinihiwalay po muna natin. Tapos alamin natin kung saan yung humans and yung uh, not least, least likely na maging human siya. Pinaprioritize natin yung bigger bones kasi we know na pag may bigger bones po, mas may tendency na may yield po tayo sa D N A.
Samantala, isa sa mga buto na na-recover sa lawa ng Taal ay posibleng mula sa balakang ng tao. Kabilang ito sa anim mula sa siyamnapu't isang buto na posibleng nagmula sa tao base sa mga inisyal na pagsusuri. Mula naman sa apatnapu't limang buto na unang na-recover noong July ten, apatnapu't dalawa rito ay posibleng mga buto ng hayop. Sa kasalukuyan, may labing walong kaanak na ng missing sabungeros ang nakapagsumite ng D N A sample para sa posibleng cross-matching. Isasagawa lamang ang cross-matching kapag meron ng nabuong D N A profile mula sa mga na-recover na buto. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.
Max, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
No sacred cows. Ito ang idiniin ni Department of the Interior and Local Government o D I L G Secretary Jonvic Remulla sa investigasyon kaugnay sa kaso ng mga nawawalang sabungero. Aniya, ito'y maging pulisman, opisyal ng lokal na pamahalaan o kahit senador. Partikul- partikular dito ang mga sinasabing miyembro ng Alpha Group. Sa ngayon, ayon kay Secretary Remulla, ay ongoing ang case build-up ng Department of Justice. Pati ang mga pulis na idinadawit ni alias Totoy ay pinasasagot na ng Napolcom.
Max, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, tuluyan na pong naging ganap na bagyo ang L P A na binabantayan nitong nakaraan at pinangalanan nitong Bagyong Crising. Batay po sa five P M Bulletin ng Pag-asa, huling namataan ng bagyo sa layong six hundred twenty-five kilometers silangan ng Virac, Catanduanes. Taglay nito ang lakas ng hangin na aabot sa forty-five kilometers per hour at bugsong aabot naman sa fifty-five kilometers per hour. Ayon naman po sa Weather Bureau, posibleng itaas sa Tropical Cyclone Wind Signal number one sa bahagi naman ng Cagayan Valley. Hindi rin inaalis ang posibilidad na itaas sa signal number one ang Catanduanes. Samantala, maaring maging isang tropical storm ang Bagyong Crising bukas ng umaga. Inaasahan ding magpapatuloy ang paglakas nito habang tinatahak naman ang Philippine Sea at posibleng maging severe tropical storm sa Biyernes ng hapon o sa gabi.
Max, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, handa si Vice President Sara Duterte na harapin ang kanyang impeachment trial. Posible namang mag-convene muli ang Senate Impeachment Court sa August four. Ang detalye sa report ni Brigada JIGO Custodio. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Lumabas sa survey ng social weather stations na sixty-six percent ng mga Pilipino ang nagsabing dapat harapin ni Vice President Sara Duterte ang impeachment trial laban sa kanya. Ayon sa Office of the Vice President, handa naman daw na harapin ng bise ang kanyang impeachment trial. Sa katunayan, sabik na ang bise na maipresenta ang kanyang panig at mga ebidensya sa impeachment court upang mawala ang pagdududa laban sa kanya. Pero sa ngayon,
The lawyers of the Vice President are taking legal, legal uh, remedies, uh, legal strategies that are allowable in our system.
ayon pa sa O V P, nakaantabay din ang bise sa magiging desisyon ng Korte Suprema sa kanyang impeachment case.
Whatever the Supreme Court says on her case, then we proceed. If the Supreme Court says it cannot be heard at this time, and then we're, we'll be luck, we'll be very lucky actually as a country, because we'll save millions and millions of people, uh, of money on the trial that is technically defective from the beginning.
Ayon naman kay Senator Joel Villanueva, posibleng mag-convene muli ang Senate Impeachment Court sa August four para sa trial ni V P Sara. Isang linggo ito matapos ang ikaapat na State of the Nation Address ni Pangulong Marcos. Kailangan daw kasi ng mga senador ng oras pagkatapos ng pagbubukas ng twentieth Congress sa July twenty-eight para i-finalize ang committee chairmanship at Senate leadership.
Um, August four, we'll be able to convene the uh, impeachment court, maka, maka, maka-take ng oath yung mga bagong uh, senator judges. And at the same time, magharap na yung uh, prosecutors at uh, defense team ni uh, V P Sara.
Samantala, iginiit ng O V P na ang mandato ng Vice Presidente ay kaparehas lamang ng mandato ng Presidente. Tugon ito sa ilang katanungan hinggil sa papel at kapangyarihan ng Vice Presidente sa kasalukuyang administrasyon.
All the Vice President's past, present, and future are looked at as spare tire. But if you really think about it, the Vice President should be as prepared as the President. Should anything happen to him, who assumes the responsibility? It's the Vice President.
Ayon sa O V P, nananatiling tapat sa tungkulin si V P Sara at handang gampanan ang anumang responsibilidad na nakaatas sa kanya sa ilalim ng saligang batas.
We need a Vice President who is always ready to assume. And the services that are now being delivered by the Vice President through her office Is um, a way of preparing herself just in case anything happens from now until twenty twenty-eight.
Kinumpirma naman ng O V P na hindi dadalo ang Vice Presidente sa ikaapat na sona ng Pangulo dahil papunta ito sa ibang bansa para sa isang event ng Filipino community at makakabalik pa siya sa Pilipinas sa mismong araw ng sona. In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Drive Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Hindi na raw kontento ang mga Pilipino sa patuloy na pag-iwas ni Vice President Sara Duterte na sagutin naman ang mga paratang sa impeachment complaint laban sa kanya. Ayon sa isang kongresista, sinasalamin ng lumabas na pinakabagong survey ang kaugnay sa impeachment na nais nang makita ng publiko ang mga ebidensya. May report si Brigada Haji Kaamiño. I-brigada mo!
Brigada Live Report.
Malinaw na hindi kontento ang taong bayan sa paninindigan ni Vice President Sara Duterte na huwag sagutin ang mga alegasyon sa naging pagdinig ng Kamara. Ito ang iginiit ni Akbayan Party List Representative Chel Diokno kasunod ng lumabas na survey ng social weather stations kung saan sixty-six percent ng respondents ang sang-ayon na dapat sagutin ni Duterte ang mga paratang sa impeachment complaint. fifty-five percent naman ng mga taga Mindanao ang pabor na kailangan sumagot si V P Sara. Sa pulong balitaan, sinabi ni Diokno na matagal nang naghihintay ang taong bayan na makita ang ebidensya ng prosekusyon sa impeachment case.
Yun mismo ang utos ng ating saligang batas. Kapag dumating yung verified complaint na may pirma ng at least one-third ng members ng House, yan ay ituturing na na articles of impeachment at agad-agad kailangan magkaroon na ng trial. Pag sinabi natin trial, ang ibig sabihin nun ay yung mismo paghaharap ng ebidensya, pag-uupo ng mga testigo para malaman natin kung ano ba talaga ang kaso. Hindi lang sa impeachment kasi hindi lang naman ang mga senators ang naghuhusga. Pati lahat tayo mga Pilipino ay judge din.
Habang tumatagal anya ang pagsisimula ng impeachment trial ay lalong tumataas ang kabatiran ng publiko. Naniniwala rin si Diokno na wala na dapat mangyaring debate sa pagko-convene ng twentieth Congress kung sisimulan na ang paglilitis.
And I think it's about time that we there be more transparency. Kasi ang pinag-usapan naman natin dito, hindi pera ng isang mga tao lang, pera ng buong bansa yan. Kailangan magkaroon ng pananagutan, kailangan malaman ng tao kung paano at saan ginamit yung pera na nanggaling sa mga sa atin lahat.
Samantala, muli namang nanindigan si Manila sixth District Representative Bienvenido Abante Junior na hindi minadali ang desisyon na maghain ng impeachment complaint laban sa pangalawang Pangulo. Kaugnay ito sa pagpapasagot ng Korte Suprema sa dalawang kapulungan ng Kongreso ukol sa mga impormasyon na may kinalaman sa unang tatlong reklamo kung saan ipinipetisyon ng kampo ni Duterte ang paglabag sa one-year bar rule sa impeachment.
We have full confidence that the impeachment process undertaken by the House was legal, fair, and fully consistent with the Constitution. This was not a baseless complaint. It was the result of extensive investigation and evidence that cannot simply be ignored. The decision to file impeachment charges was not rushed. Hindi po minadali ito. So over two hundred fifteen members of the House signed the articles of impeachment. A clear reflection of the majority's belief that any official, even a vice president, must be held accountable if they violate the public's trust.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, halos isang linggo na lang at magbubukas na muli ang regular session ng twentieth Congress. At ayon kay Senador Hontiveros, kung sakali ay bukas naman daw siya na samahan ang Veterans Bloc. Matapos ang pahayag na ito, alamin ang komento ni Senador Sotto kung bukas ba silang tanggapin ang senadora. Para sa kabuang detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Wala naman daw problema kay Senador Tito Sotto kung nanaisin ni Senadora Risa Hontiveros na samahan sila sa Veterans Bloc. Kung tutusin, maganda pa nga raw ito dahil mas masaya kung mas marami sila. Dagdag pa niya, naniniwala siya na magiging asset nila sa kanilang grupo ang integridad at reputasyon ni Hontiveros. Matatandaan ang Veterans Bloc ay binubuo ni na Sotto, Senator Migz Zubiri, Senator Ping Lacson, Senator Lito Lapid at maging si Senadora Loren Legarda. Samantalang huling desisyon ng senadora ay sa July twenty-eight pa raw tuluyang malalaman. Kasunod nga ng gagawin pagbubukas ng regular session ng twentieth Congress. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Hindi na lang po mga estudyante ang merong diskwento sa pamasahe sa mga train line sa Metro Manila. Kasama na rin sa fifty percent discount ang mga senior citizens, pati na ang mga persons with disability. May report si Brigada Maricar Sargan. I-brigada mo!
Brigada Live Report.
Nagsimula na ngayong araw ang fifty percent discount sa pasahe ng mga senior citizens at persons with disability sa M R T three, L R T one at L R T two. Ito'y matapos ilunsad ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang programa kaninang umaga sa Santolan Annapolis Station ng M R T three isang buwan matapos niya ring i-anunsyo ang kaparehong discount para sa mga estudyante. Sa kanyang maikling talumpati, sinabi ng Pangulo na tinatayang nasa thirteen million senior citizens at seven million ng mga P W D ang inaasang makakabenepisyo rito.
Eh, alam naman natin, yan, yan ang mga grupong yan, mga estudyante, ang P W D, mga senior citizens, ay talaga naman, eh, kailangan ng tulong natin dahil uh, eh, very limited ang kanilang income. Kaya naisip namin, ito ay maaari natin gawin upang tulungan ang mga ating mga commuter na P W D at yung mga uh, senior citizen na nandito kasama natin ngayong, ngayong umaga.
Para maka-avail ng fifty percent discount, kailangan lang nilang ipakita ang kanilang senior at P W D I D sa ticket counters. Ang nasabing diskwento ay magtatagal hanggang taong twenty twenty-eight. Maliban dito, inanunsyo na rin ni Pangulong Marcos na tumatakbo na ang mga Dalian train cars na binili ng pamahalaan noon pang taong twenty fourteen.
Sa galing sa China, nakabili tayo ng apatnapu't walo na karwahe para sa tren. Mula ng so makaka, makakapagbuo na tayo ngayon pa lang, three trains na tatlong karwahe.
Pero higit isang dekadang natenga dahil daw sa technical compatibility sa riles ng M R T three.
Mula ng two thousand fourteen, katenga lang ito, hindi, hindi po nagamit. Kaya eh, ang ginawa natin ay binalikan natin itong, ito mga ito at tiniyak natin na kung ano ba ang kailangan gawin para magamit ang Dalian train na ito ay gawin na natin.
Pagkatapos naman ng paglulunsad ng fifty percent discount, dumiretso agad ang Pangulo para inspeksyonin ang nagpapatuloy na konstruksyon ng Metro Manila Subway Project sa may bahagi ng Camp Aguinaldo. Ang Metro Manila Subway ay babaybay mula Valenzuela hanggang Parañaque na may habang higit thirty-three kilometers at magkakaroon ng labimpitong stations na kayang mag-accommodate sa lagpas kalahating milyong pasahero kada araw.
Nandito tayo dahil in-inspection ko ang isa sa pinakamalaking proyekto na ginagawa natin para sa, uh, sa ilalim ng Department of Transportation para sa ating mga commuter. Ito yung ating uh, subway project na papaabutin natin hanggang itong phase na ito, hanggang Valenzuela. Ngayon, pagka nabuo na ito, ang travel time mula sa Valenzuela hanggang sa airport ay sa kasalukuyan, mga dalawang oras yan eh. Dalawang oras kalahati. Kaya mababawasan yan hanggang mga forty minutes na lang. Kaya napaka, napakalaking bagay pag nabuo natin ito.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Max, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, makalipas ang twenty years mula noong una siyang sumabak sa unang season ng America's Got Talent, muling nakatungtong sa A G T stage ang Filipino-American singer na si Jessica Sanchez. Sinubukan ulit ngayon ni Jessica ang kanyang swerteng makapasok sa kompetisyon sa pamagitan ng pag-awit ng kantang Beautiful Things ni Benson Boone. Tila naging sulit na sulit naman ang matagal na comeback na ito para sa kanya dahil nagustuhan ng mga hurado ang kanyang pasabog na performance at naging mainit din ang pagtanggap sa kanya ng mga manonood. Nakatanggap siya ng standing ovation mula sa mga judges at ang kanyang galing ay nauwi pa sa pagpindot ng golden buzzer ni Sofia Vergara. Samantala, ibinahagi rin ng Phil-Am singer na nagdadalang tao na siya sa una niyang baby. Matatanda ang dati na ring sumali sa American Idol si Jessica, pero hindi siya ang itinanghal na kampyon.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, World Cup qualifier spot secured. Dahil po wagi ang Gilas Pilipinas Women's sa naging laban nito sa FIBA twenty twenty-five Women's Asia Cup. Ito po ay matapos mapatumba ng mga pambato ng bansa ang Lebanon sa Shenzhen Sports Center sa China. Sa pagtatapos ng unang quarter, naitala po yung twenty-nine to twelve ang score. Lamang po agad mga kabrigada ang Gilas ng seventeen points. Pero pagsapit naman ng second quarter, abay nakahabol ang Lebanon sa score na forty-one thirty-seven. Nagpatuloy pa ang pag-arangkada ng kabilang koponan, kaya naman umabanse pa ito sa Pilipinas sa ikatlong quarter sa laban po sa score na fifty-five fifty-seven. Sa kabila nito, nagpakita naman ng buong determinasyon ng Gilas, kaya nakabawi rin ito sa huling quarter ng laban. Tinapos naman ang laro sa score na seventy-three to seventy. Dahil dito, hindi lang sila mananatili naman sa Division A sa Continental Meet sa twenty twenty-seven, kundi nasecure na rin ang pwesto sa twenty twenty-six Women's Asia Cup Qualifiers. Ilan po sa mga nagpakawala naman ng puntos para sa kanilang pagkapanalo ay sina Naomi Panganiban na may fifteen points at si Jack Animam na may fourteen points.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balita. Kumpleto. DriveMax. DriveMax. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ng DriveMax Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide. Inyong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DriveMax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DriveMax Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing lives.